Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. Samahan niyo kami ngayon ng D J D L S Boys mag Sunday Night Ride. Let's go! Grabe, non-stop yung araw ko ngayon linggo. Maaga nagsimula yung araw ko, nine A M pa lang nasa labas na ako ng bahay. Ang daming nangyari ngayong araw. May ginawa ako for work kaninang umaga, tapos pumunta ako ng S M Cherry sa may Antipolo para manood ng pickleball tournament. Congratulations! Welcome Pickleball Club! Good job sa inyo. Ang ganda ng tournament na ginawa ninyo. Congratulations rin sa mga nanalo. Mark, Doc Mark, congratulations. Pinapanood ko yung matches nila kanina. Gagaling, nakakainggit. Injured kasi ako ngayon kaya hindi ako nakalaro. Pero next time for sure, paghahandaan ko na yan. Shoutout pala kay Estong <laughs> and kay Dimple. Maraming maraming salamat sa panonood ng mga videos ko. Alam niyo naman, napaka-importante ng Malabon crew sa pickleball career ko. <laughs> Yung mga taga Malabon, ang gagaling mag-pickleball niyan, grabe. Ang babait pa. <laughs> Napaka-welcoming rin nila. Okay, okay yung si Estong, galing niya. Tsaka si Joel. Yan yung dalawang unang pickleball players from Malabon na nakalaban ko na bilib na bilib talaga ako. Ang gagaling niyo mga yan. Andito na kaya sila?
So ano gagawin ko, i-up ko to?
Yung app talaga, da, parati na lang nagre-reset yung ano eh, grouping pag ginagawa mo yun eh.
Binigyan ng gold. Okay na, sure man. Baka iba yung napipil, uh, may motor, ano, Kino?
Abot, abot.
Abot kayo?
Ah, dito kami.
Hindi, sila Mark.
Kasi na Mark.
Sa likod mo ako.
Ah, okay.
Ito pala si Joe.
Ah, si Cho, si Cho pala yung nasa harap eh.
Ready na kayo ha, malapit na.
Yan, yan, dito. <laughs> Dito si Joe sa harap.
Ah, nasa harap pala si Chok.
Magre
Puta.
Cho, nin-, ninja ka talaga, Cho.
Oo.
Pati sa chicks, ninja ka eh. <laughs>
Pwede na yung ride natin, no? Not bad.
Ano? Ito? Oo.
Not bad yung dinadaanan natin.
Oo, Q F maganda talaga. Yung Espanya rin kung wala yung mga stops na yan. Maganda yung kalsada na to eh.
First time ko dumaan dito eh.
<laughs> Ng gabi.
Oo, nang...
Ano ka ba?
Hindi, pare, nang naka...
Pumupunta tayo ng Waying. Yung dito.
Hindi, nandun tayo sa loob dumadaanan eh.
Oo.
Yan ang building namin, wala eh. <laughs>
Yung,
Daming chicks ni Kino
Hello.
Di ba yun yung Beato?
dyan.
Bagong ride sa ano, Pinoval.
yung panahon na... Yung panahon na Afro ka, Kino, yun ba yun?
<laughs> Rockstar ng rockstar pa si Kino.
Oo. <laughs>
Isa pa yun.
Tangina na yung jeep, pinaliguan tayo.
Oo, ganyan talaga.
Jollibee, oh. Laki ng Jollibee.
Oo.
Yun oh, puta, sinalo ni Lloyd. <laughs>
Uh,
<laughs>
Tapos sa bridge tayo.
Tama ba?
Underpass. Underpass.
Ah, underpass.
Ah, underpass.
Jet,
Oo.
magdasal ka muna dito para mabawas-bawasan naman yung mga kasalanan mo.
<laughs> Wala, wala ako kasalanan.
Diyan sa Quiapo Church, pare.
Sa
Para maayos yung cardo mo.
<laughs>
Santo ako dyan. Punong-puno na naman dito.
Damn!
Grabe, oh.
Ay, hindi. Wala pa to nung Holy Week. Grabe. Isang li dito lang oh. Hanggang dito rin yung mga tao.
City line.
Ayan, ayan oh. Nagdadasal sila oh.
Ang ina, grabe.
Grabe.
Grabe yan. Ganyan pala dyan. Normal pala yung nadaanan ko <laughs> nung Holy Week.
Granada dyan, no?
Dito na. Oh, akala ko di
Ibabaw,
Ilalim tayo, right?
underpass.
ibabaw. Ibabaw, ibabaw.
Right, ilalim. Ay, babaw.
Ay, left side, left side, left side.
Ibabaw, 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 Lloyd.
Akala ko un underpass.
Babaw, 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 babaw
Left
Kaliwa, kaliwa.
tayo.
side, left side, left side.
Anong underpass yung sinasabi niyo?
Ano may nangyari kay Jed? Ito kape.
Ay, na kasi ni Gina sa Granada na eh.
Ah.
<laughs>
Grabe, parang ang lapit pag dito dumaan, no?
<laughs> Malapit na.
Papasay na, oh.
Oo.
Malapit naman kasi lahat talaga eh. Traffic lang eh. <laughs>
Ay, Metropolitan Theater, pare. Bukas na yun, no?
Grabe, ang tagal nagsara niya.
Dami tao.
Oo nga, dami mukhang may nangyayari dyan.
Oo. Ganda nung loob niyan, men. Rinestore nila.
Oo.
Intramuros oh.
Kaya maganda rin sa loob niyan paggabi, pare. Walang kotse dyan.
Oo nga eh. Yun, sarap ng hangin. Suabe.
Oo, medyo malamig-lamig yung hangin dito kahit
Oo.
Okay.
paano.
Yan o, baka dito.
Calmax.
Yun, ganda ng view.
Oy, nice.
Wow.
Ghost hunting.
Ang ganda sa vlog niyan.
Sabi.
Kahit buong araw na ako nagmomotor, rela- relaxing pa rin magmotor eh, no? <laughs> At the end of the day.
Tangina, Luneta, di pa ako nakapa, di pa ako nakapunta dyan ever.
O, yan na yung ano.
<laughs> Yo, oh, ako rin, hindi pa ako bumababa dyan ng norm, wala lang.
Luneta Park, man.
Pag field trip lang ako nakapunta dyan.
Ang feeling ko di ako Pilipino dahil di pa ako nakapunta dyan.
Hindi pa kayo nag-field trip dyan?
<laughs> Okay lang yan.
Never.
Talaga?
Na yung Pilipino, oo.
<laughs> Nag-field trip
Tsaka, ano yun, ano yun, ano yun sa Intramuros?
Libre na yun.
Fort Bonifacio.
Fort Santiago.
at
Fort
San
Fort
Santiago.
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 Fort Bonifacio.
<laughs>
B G C yun eh.
<laughs>
Pare, B G C yun! <laughs>
Nag-field trip sa B G.
Konyo eh, no? Ang konyo na eskwelahan.
Go on. Fort Bo, Fort Bo. Tayo na yung tawag dati, di ba?
Fort. <laughs>
<laughs> San Jimmy ko, Fort Bo!
Fort Bomb, puta.
<laughs> Tayo na.
<laughs>
Baby.
Pangit!
<laughs> Uy, hindi ko na-imagine na ganito ka-pleasant yung Roxas Boulevard, ah.
Pag ano, pag ganito, Sunday.
Ah, wala kasing truck, pare.
<laughs>
Wala yung mga truck.
Oo. At saka Sunday tas holiday bukas, hindi ganun kasikip.
Oh, pag wala yung truck.
Maganda dito, no? Tignan mo. Ang, ang ganda ng hangin, may mga halaman sa gitna. Okay talaga yung Roxas Boulevard eh. Ang hassle lang talaga dito eh.
Gago, in love to si Jet. Tangina, lahat nagagandahan.
<laughs> Hulol.
Tangina.
<laughs> Tanga, maganda lang talaga.
In love to. Damn, Jet.
<laughs> In love ako sa
Aminin na, Jet.
Maraming nine love dyan eh.
pickleball. Pick.
Puti, kita mo yung puno ng saging, ang ganda, oh.
<laughs>
Tangina.
Five seconds, abot ba kayo?
<laughs>
Oy, abot ba, Mark? Ah, wag na, stop ka
Stop na? Stop na ba?
Two, one, stop na, stop na.
na, stop ka na. Oo.
Ay, gago, nasa gitna ata ako.
<laughs>
Gitna ba to?
Nakatawid na ako eh.
Cho, ga. Ay,
Okay lang yan.
Gago.
si, nakatawid si Mark eh. Atras.
Ako, nasa likod mo ako.
Atras ka. <laughs> Atras ka, Cho, konti.
O tara, samahan natin.
Gago, layo ko.
Samahan ka namin, samahan ka namin.
Akala ko dito eh.
Samahan ka namin, samahan ka namin. <laughs>
Sama ka, sama ka namin.
<laughs> Kayo, naka-vlog ako, di, di ko
Sama ka namin.
Eh, kasi akala ko naman.
Ah, tsaka, tsaka may dumiretso eh.
Tara, tara, doon tayo. Kakamote tayo.
May dumiretso eh.
Oo.
So, tsaka may manong pulis sa kanan natin.
Kamote na tayo. Kamote kung kamote, pare.
Pag uhuli ito, huli kami lahat.
<laughs>
Oo. May manong,
Sama-sama tayo dito.
Ako, labag,
may, may manong pulis sa kanan natin.
Ah! Ah!
labag, labag sa prinsipyo ko yun, ginagawa niyo.
<laughs> Ah, gano'n. <laughs>
Ah!
<laughs>
Ah! Kailangan ka tarantado. Sana si Jeto.
Ayun lang yun.
Bakit natatay ang puta?
Oo, ang ganda ng lighting oh. Kita niyo yan? Maliit lang, no?
Ang baduy, ang liwanag na dito.
Oo nga, ano ba to? Ano ba to dapat?
Pitch, pitch black dito dati, pare.
Oo.
Tayo yung ilaw nyo.
Dami daw nagbabanatan kaya nilagyan na ng ilaw, pare.
<laughs> Baka, oo, ginagawang, ginagawang motel.
Oo, no doubt. Oo, ginagawa ni Cho yun eh.
Nahuli si Gino.
<laughs>
<laughs>
Huli si Cho dito eh.
Uy, anong meron dyan?
Marami tao.
Parang tatayaan ng loto ah.
Peryahan.
May pila oh.
Hindi, ang dami.
Ayun na.
Ano yun?
O ano to?
Ano, ang perya?
Ang dami nating hindi alam, no, dito sa Manila. <laughs> Yun, ganda ng globe. Parang talo yung sa Vegas ah.
Ano, parang Pornhub yung ano, destination oh.
<laughs> Oo nga, no?
Yung logo.
Okay, V I P.
Ay na, Pornhub na Pornhub ang puta.
<laughs> Tangina yan, oh. Gago tong Mall of Asia.
Oh, lamig! Oh, lamig!
Uy, lamig!
Tangina, sarap nun!
Oy, wow!
<laughs>
<laughs> Tangina yan, oh.
Nagulat tayo na aircon pa dito.
<laughs>
Tangina, may multo! <laughs>
Grabe yung gasto sa electricity nun, ah. Ang ina.
Ina, sarap nun.
Tangina, grabe yun ah.
Gago, balik tayo.
<laughs>
<laughs>
Dapat kasi parang India na tayo, yung may plaka sa harap. <laughs>
Puta, ayoko nun.
Anong pangit nun,
Tangina.
Yung manipis.
pare?
Oo, pangit.
Gaano kalaki? Plaka.
Manipis lang eh.
Ang laki nun.
Pero well,
Miss!
Oo.
You!
Okay na yan. Yan, sure.
Ayaw pa ba nila niyan? Hindi pa.
Tsaka.
Sarap.
Yun, no? Dami talagang mahilig tumambay sa tulay eh, no? <laughs> Pati dito eh.
Oo. <laughs>
Ito, ano bang meron dito?
Nangyari dito.
Ito yung pila kanina eh.
M R R T. Headquarters.
Runs.
Ano, baka cool yan.
Oo nga, ano yan?
Cool.
Baka ano, usually pag ganyan may binibigay siguro.
So, bakit pera?
Samahan ni Kilo, Quiboloy.
Bigayan.
May kainan.
Quiboloy.
Oh, yan ang ginagawa niyo dyan. <laughs>
Ah, puta pila, kain pare. Maparesan.
Ulol, ba't sila pumipila?
Damn.
Okay lang yan. Seryoso ba yan?
Gago, hindi yun. Imposibleng yun lang yun.
Diba?
Ayun oh.
Baka may event.
Mag-interview ka, Jed.
Ah, wala, layo natin eh. Diyan naman yung next ride namin sa Sofitel. Um, gusto lang talaga namin nagwawaldas ng pera sa hotel. <laughs>
<laughs> Gago na kaliwaan dito.
Meron, ba't sila nandyan?
Fuck.
Meron naman.
Meron ba?
Meron yun, oo. Eh, ba't sila mag...
Hindi, wala. Oo nga, no. Parang may barricade eh.
Ba't sila magkukumpul dyan?
Para-pareho silang tanga.
<laughs>
Parang meron ah.
Natin.
Pwede naman tayong kumanan.
Parang pinipilit ata nila eh.
Pinipilit nila.
Oo.
Oo.
Ah, ano, kanan tayo?
May barrier eh.
Ang daming kotse doon.
Kaya nga eh, ba't nila pinipilit? Parang tangina. Kung nakita na lang may harang, edi wag na sila dun.
Alam mo na mga Pilipino, basta may butas, pare.
<laughs> Parang kino lang ah.
Oo.
<laughs> Yun oh.
Oh, badass!
Tangina oh. Kamoting kamote talaga. <laughs> No left turn pa nakalagay.
Tangina.
Oh, no letter dyan, pare.
<laughs>
Oo.
Oh, anong ginagawa nyo?
Oy.
Bangga na bangga.
Bangga pa.
Puta. Konti na nga lang ng kotse sa kalsada, nagbabanggaan pa kayo. Mga pakulo ba to?
Pakulo.
Bike lane tayo, bike lane, bike lane.
Put-
Bike lane, bike lane gaming.
Ano yun? Anong ginagawa niya?
Pasok, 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 pasok. Ah, baka nasiraan.
Right. Oo.
Baka siya yung tumatawag na siya.
Ah, oh, hindi, nagbanggaan sila.
Putang inang, tang inang putang.
Nagbangga na. <laughs> Ay, oy, hindi kami umabot
<laughs>
Bangga naman.
Uh, tabi, tabi,
ha, hindi kami umabot.
Di kami ama, di kami.
tabi, tabi.
Ah, tabi, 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 tabi.
Lloyd, tabi mo na sa bike.
Nagbanggaan silang tatlo. Kaya, oo, kaya, pinap kaya tumabi rin yung dalawang kotse.
Seryoso?
Ayun oh, ayun yung enforcer.
Ah.
Tangina naman ng mga yan.
Ang dami.
Kung kailan nasa sa akin, ang bobobo ang puta.
Oo nga, eh, ba't ang daming bobo sa Makati ng ganitong oras? ten forty-seven.
Eh, luwag-luwag na lang tayo nagbabangga pa.
Ba't sila ipapakita sa inyo, no?
Kaya, kaya nga eh, ang luwag na nga eh. Anyway, pero baka yun nga, dahil maluwag. Ah, uh, kupal sila magmaneho.
Parang pangalawang beses na yun, di ba?
Hmm. Buti na lang, magaling ako magmaneho. <laughs>
Ang babano ang puta.
Kaya, Lloyd. Saint Luke's na kami.
Naririnig mo sila?
Hindi nga, wala eh.
Wala. Ang bilis mo eh. Hinahabol pa kita eh.
Sarap nung flyover na yun eh.
Oo. Ganda nga ng liko dun. Parang,
Eh, kakaliwa na tayo sa susunod.
Oo, sarap. Pwede eh.
oo. Wag, wag tayong dumaan sa C five.
Kaliwa na dun.
Dito kayo! Dito kayo!
Kanan sila.
Pwede dito!
Yeah.
Naharangan ng ano.
<laughs> Tangina, bad trip na wala.
Naharangan, pare.
Minsan na nga lang eh.
Sila.
Dito, dito!
Tangina to si Jed.
<laughs>
Sila.
Ayun, oh, puta.
Tayo na! React, react kayo na react. Di ko nakikita eh.
<laughs>
Yun, no? Isyon tayo. Next standby, Grand Hyatt.
Hoy pare, meron siyang restaurant sa may taas.
Ay, oo, oo, tama,
Solid, solid.
Oo, meron restaurant.
tama yung ano, yung parang bar nila na overlooking.
Paano Mark, dito ka na, no?
Hmm, kaliwa na ako
Oo.
Bye, Mark.
dito, pare.
Alright, sige,
Mark,
Sige,
sige.
Thank you,
pare.
bye Mark.
Mark.
Thank you, Mark.
Ingat, boys.
Mark!
Thank you.
Thank you, Mark.
Ingat ah, ingat Mark.
Bye!
Salamat, salamat.
Grabe, sobrang gusto talaga ng ginawa natin ngayon. Tayo na.
<laughs> Solid eh, no? Pagod na pagod na nga ako nun kanina eh, pero nung sumama ako, na-refresh pa ako.
<laughs>
Feeling ko kasi bago yung pinuntahan natin eh.
<laughs> Oo, oo nga.
Oo. Oo.
Diba?
Kakaiba.
Kasi kung sobrang familiar ng dadaanan natin, parang eh.
Oo, nakatamad na.
Basta may opening, pare. Ayan.
Ang kulit ng shadows, oh.
<laughs> Ah, ito nga, no?
<laughs>
Kaya,
Kita mo? Ikaw tayo ba yun? Kita ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Kulit.
<laughs> Galing nun eh.
Tama na.
parang mga mushroom head.
<laughs>
Sarap magmotor?
Oo, pare, solid talaga yun.
Ah, ayan.
Kaya yung mga vlogs ko puro ganun eh, puro tungkol sa ano eh, kung gaano kasaya magmotor.
Ah. Whew.
Awesome, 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 awesome ride.
<laughs> Solid talaga eh.
Pare, nakakabusog tong ride na to, pare.
<laughs> Oo.
Oo.
<laughs> Ganda.
Solid.
Sarap eh. Simple lang naman yung ginawa natin. Pumunta lang tayo dun.
Oo.
Pero wala. Sarap talaga ng ride mismo eh. Oh.
Ay, dyan.
Ano, ingat ha, ingat, ingat,
Yeah, mag-aya tayo ba? Hey,
Sige, boy.
ingat.
boys.
Sige, Jed. Kino, ingat.
Ingat, ingat, ingat.
Thank you, Cho.
Salamat, Cho.
Nice ride, nice ride.
Lloyd.
Lloyd.
Bye-bye. Ingat kayo. Okay na.
Thank you.
Ingat, ingat, ingat.
Ingat, ingat.
Kita kits.
Later.
Bye.
You know.
Ito na.
Woo!
<laughs> Ang sarap.
Racing!
Sarap talaga dito.
<laughs> Yeah.
Solid, oh. Lamig. Sarap ng hangin.
Woo! Buti ginawa natin to.
<laughs> Oo nga, buti sumama talaga ako.
Oo.
Pagod na pagod na ako kanina eh, nung pag-uwi ko.
Oo.
Grabe, gusto ko lang matulog kanina eh. Buti na lang lumabas pa tayo. <laughs>
Eh, iba, yung, iba yung recharging na to eh.
Oo nga, meron talaga siyang dala eh.
Yeah.
Na talaga na-refresh talaga ako dun. Ah, ang sarap ng tulog ko nito. Magka-crash ako nito mamaya.
<laughs> Ako dyan.
<laughs> Ano Kino? Thank you ah.
Oh, sige. Dito na ako.
Takits, takits.
Thank you, Jed.
See you, see you.
Salamat, salamat. Ingat ka.
Oo, next time ulit. Sana Wednesday.
Yeah.
Bye-bye, bye-bye.
Bye.
Okay, grabe. Tapos na yung ride natin. Solid yun. Binawi nun yung ride na sobrang stressful nung Friday. Saya nung ride, lima lang kami. Tapos chill lang, tumambay lang kami dun sa Conrad. Tapos wala, umikot lang kami. <laughs> Umikot lang talaga kami ng gusto lang talaga naming mag-ride. Ang ganda pa ng weather. Um, malamig yung hangin, malamig yung simoy ng hangin. Hindi hassle yung init, hindi nakaka-bad trip. Kaya napaka-chill lang ng ride. Saya lang na naglolokohan lang kami lima. <laughs> Yun talaga yung sentiment eh. Ang saya kasi talagang magmotor eh. Kahit na yan, yung mga yan, mas matagal pang nagmomotor yung mga yan kaysa sa akin. Pero pag may mga ganong moments, mag, napapahinto ka talaga, tapos iisipin mo talaga, eh, grabe, ang sarap talagang magmotor. Pero diba, kung titignan nyo, ano bang ginawa namin?
Nagkita-kita lang kami, pumunta kami ng Pasay, umikot, tapos umuwi na. <laughs> Yun lang. So, wala talagang sasabihin meron kaming ginawang special. Hindi, talagang masaya lang mismo yung act ng pagmumotor. And mas lalo siyang sumasaya kasi kasama mo yung mga taong gusto mong kasama. Yung mga taong masaya kang kasama. Yun lang talaga yun eh. Nagko-compound lang yung mga, mga factors na yun. Kaya ang saya lang talaga ng experience. Hanggang dito na lang tayo. Pagod na ako, wala na akong maisip sabihin eh. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Kung umabot ka dito, thank you. Ikaw ang bagong bayani ng YouTube channel ko. <laughs> Maraming salamat. Like, comment, subscribe. Malaking tulong ng pag-like ninyo and pag-comment ninyo. Nakatuwang mabasa yung mga comments sa mga tao. Kung ano man kailangan nyong gawin, basta galingan nyo lang parati. Hanggang sa muli. Paalam!